Mariing iginiit ng pambansang pulisya na lehitimo ang kanilang operasyon kontra Bohol Party Committee ng N P A. Ito'y sa harap ng mga paratang tungkol sa nasabing insidente. Narito ang report. Kinilala ng Philippine National Police ang sakripisyo ng isang pulis na nasawi sa engkwentro sa Bilar, Bohol noong nakaraang linggo. Limang miyembro din ng Bohol Party Committee ng New People's Army ang patay sa naturang insidente. Kabilang umano'y isa sa mga top leader ng N P A na si Domingo Haspe Compok o alias Silong na subject ng warrant of arrest.
Our deepest condolences go out to the family of Police Corporal Gilbert Amper, who made the ultimate sacrifice, and we offer our prayers for the swift recovery of Patrolman Gerard Rolion, who was injured during the operation. This heartbreaking incident serves as a stark reminder of the inherent risk faced by our law enforcement officers in line of duty.
Pero ang grupong Karapatan Central Visayas nanawagan ng independent investigation sa insidente. Sabi ng grupo, may mga residenteng nakakita na buhay pa ng mahuli ang mga sinasabing miyembro ng N P A. Gaya na lang sa inilabas silang larawan na hawak ng umano'y sundalo ang isa sa mga nasawi. Kinwestiyon din ng National Union of People's Lawyers o N U P L ang naging operasyon at paratang nila nakaranas ng torture ang mga naturang miyembro. Pero giit ng P N P, lehitimong nauwi sa engkwentro ang insidente. Gayong may isang pulis pa nga ang nagsakripisyo ng buhay habang isa ang nasugatan. Gayunman, bukas daw ang P N P kung magkakaroon ng investigasyon.
Siguro naman parang masyadong uh, kwan na yon pag uh, it we will sacrifice one uh, life of our personnel and uh, uh, wound, wounding another one para just to draw an encounter na sinasabi nila. But nevertheless, uh, if uh, there are complaints, uh, we are open for investigation.
Samantala, sa datos naman ng P N P, higit labinlimang libong dating rebelde na ang sumuko sa ilalim ng Balik Loob Program at Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P, kung saan nakatanggap ang mga ito ng karampatang tulong mula sa gobyerno kapalit ng kanilang pagbabalik loob.
In the light of these advancements, it is imperative to emphasize the importance of encouraging remaining insurgents to renounce violence, thereby preventing further tragedies. It is crucial that we unite our efforts to proactively deter the deception and recruitment of students into the ranks of the N P A and other terrorist organizations.